Nang pasimula, wala pang anuman, ngunit nagsalita ang Diyos, magkaroon ng liwanag, at sumilang ang liwanag sa gitna ng dilim. Sa loob ng 6 na araw, hinubog ng Diyos ang sansinukob. Unang araw, hiwalay ang liwanag at dilim. Ikalawang araw 2, kalangitan sa ibabaw ng tubig. Ikatlong araw, lumitaw ang lupa at sumibol ang mga halaman. Pang-apat na araw 4, sumilang ang araw, buwan, at mga bituin. Ikalimang araw, dumami ang isda sa dagat at mga ibon sa himpapawid. Ika-anim na araw, likhain ang mga hayop at sa wakas, ang tao't babae ayon sa wangis ng Diyos. At sa ikapitong araw, isang tanawin ng kapahingahan at kapayapaan. Mula sa alabok ng lupa, nilikha ng Diyos ang tao. Inilagay niya sina Adan at Eva sa hardin ng Eden, isang paraiso ng mga ilog at punong namumunga. Ngunit bumulong ang ahas ng tukso, kumain sila ng ipinagbabawal na bunga, at nagbukas ang kanilang mga mata. Biglang mapapansin ang hiya sa kanilang mga mata. Isang nagliliyab na tabak ang nagbabantay sa tarangkahan ng Eden. Si Cain ang magsasaka at si Abel ang pastol. Ngunit nilamon ng inggit si Cain at pinaslang niya ang kanyang kapatid. Cain nagalit at si Abel na nakahandusay sa bukid.
Boses ng Diyos, nasaan si Abel na iyong kapatid? Sagot din, ako ba ang pag-aalaga ng aking kapatid?
Mula sa paglikha hanggang sa pagbagsak, mula sa kapatiran hanggang sa pagdanak ng dugo. Ipinapakita ng mga unang kabanata ng Genesis ang kadakilaan ng Diyos at ang kahinaan ng tao. Ito'y simula ng kuwento, hindi lamang ng sanlibutan kundi ng ating sariling kasaysayan.